Susubuan pa kita? Oh, eh, oh. Uy, naku, gusto pa subuan. Mm. Dito ka ba o sa kabila? Susubuan kita. Mm. Mm.
Ba't lang isa?
Mm. Ay, nako. Kakain na lang.
Yo!
Susubuan pa ni Mama. Ay, pambihira naman.
Wala! Siya wala ka sinibaw.
Mm. Ano gusto subo? Ikaw din ba? O, dali na. Bilis na, bilis. Oo, oh, kasi ah.
Kaya
Bawa. Mm. Subo, Soshi. Bawa. Ikaw din, Kai. Halika, lapit ka dito. Kai, lapit ka. Ikaw din. Oh. Apakabibisyong bata. Mm. Susubuan. Mm. Oh, ayun, nalaglag tuloy. Oh. Mm. Mm. Oh. Tama na, kain na kayo.